As the little sawn-off savages started chanting their demand, they said, "Oi, what time's fucking smoker?
Balik tayo sa barbecue. Hinahinaan ko lang yung ano, parang music, baka makapiright tayo. Yun na po, nasunog na po ang barbecue ni Mix. Pag ano talaga, speak. Daling masunog, oh, sunog na. Ako lang magmarinate niyan mga ka Journey. Sunog na. Dali masunog. Kaloka. Oh, sunog na. Sunog na. Sunog na. Nakita ba? Dapat yung mabilis kasi yung apoy, kahoy kasi yung apoy, hindi ano, hindi coconut coal. Dali niya masunog. Barbeque ng Sabado. Focus tayo sa barbecue. Hindi muna magpakita si Mix. Wow. Tsaka magpakita tayo.